Hindi natin piniling mabuhay, ni hindi natin pinili na ipanganak dito sa mundo, at hindi rin tayo aware na ipapanganak pala tayo dito sa mundo. Kumbaga, wala sa choice natin na ipanganak dito sa mundo. Pinanganak tayo dito sa mundo na walang permission. Wala tayong matandaan. Basta na lang ba tayo nabuhay? Basta na lang ba tayo pinanganak dito sa mundo? Ni hindi tayo aware na mabubuhay pala tayo, na mabubuhay pala ako, na mabubuhay pala ikaw. Wala akong matandaan, ni wala tayong matandaan nung nasa sinapupunan pa tayo ng mga magulang natin. Pero nung wala pa tayo sa sinapupunan, nasaan tayo nun? Nag-e-exist na ba tayo nun? Nabubuhay na ba tayo nun? Di natin alam kung pumayag ba tayong nabuhay dito sa mundo, nabigyan tayo ng buhay ng Diyos. Dumating na rin ba sa inyo yung gantong palaisipan? Yung palaisipang hindi maabot ng human mind dahil yung isip natin mga tao limitado lang. Hindi natin maabot yung mga malalalim na tanong na parang imposible na masagot natin. Pero kakaunting tao lang yung mga nakaka-realize na mapatanong sa sarili nila yung sarili nilang existence. Na mapatanong sila sa sarili nila na bakit ako nabuhay? Ano yung meaning ng buhay ko dito sa mundo? Ano yung purpose ko? Ano yung dapat kong gawin? Ano yung dapat kong tapusin? Mabubuhay lang ba sa mundo? Mag-aaral? Magkakaroon ng trabaho? Magiging magulang? Tatanda at mamamatay lang ba? Hanggang doon na lang ba talaga yung buhay? Ganito ba talaga yung original design natin mga tao? Ganito ba ginawa ng Diyos yung buhay? Bandang huli mamamatay rin pala tayo. Kakaunti lang yung mga, yung mga taong nakaka-realize ng ganito dahil sila natatakot sila. Pero usapang katotohanan to, dapat hindi natin kinatatakutan, kundi pinag-aaralan natin. Pero kahit na hindi natin piniling ipanganak dito sa mundo, hindi naman tayo nagreklamo, di ba? Kahit na hindi natin pinili mabuhay dito sa mundo o maghirap, hindi naman tayo nagreklamo. Dahil hindi lang naman puro paghihirap yung nararanasan natin. Masaya tayo minsan, naghahalo-halo yung mga emosyon natin base sa mga pinagdadaanan natin sa buhay. Nung bata tayo, di ba, di natin pinagsisihan na nabuhay tayo dito sa mundo. Kundi masaya tayo, di ba? Nag-enjoy tayo kasi life is good. Mabuti ang buhay. Mabuti ang mabuhay. At ang buhay na to ay regalo ng Diyos sa atin. Hindi natin pinagsisihan na nabuhay tayo dahil alam natin na maganda, maganda ang buhay. Kumbaga maraming ang tao nag-e-enjoy eh. Pero yung iba nag-e-enjoy sa maling paraan na, na masisira na yung buhay nila, sarili nila, yung future nila, pati future nila nasisira na din. Ganun pala ang buhay. Kaya tayo dito sa nabuhay sa mundo, nakadepende yung free will natin, yung decision natin sa araw-araw, sa magiging future natin. Yung buhay natin, yung future natin, nakadepende sa free will of choice. Malaya tayong mga tao, malaya tayong nakakapag-desisyon kung ano yung gagawin natin, kung ano yung pipiliin natin.
Kung saan tayo lalakad na landas, kung anong yung tatahakin natin. Binigyan tayo ng Diyos ng kalayaang mag-isip. Hindi niya tayo nilikha na para alipinin, gawing robot na sunod-sunuran, kundi may nakadepende sa atin yung choice kung sino ang pipili natin, kung ano yung landas natin na gustong tahakin. At ito pa yung isang tanong. Ano nga ba yung pinaka-purpose natin sa buhay? Bakit tayo ipinga-, ipinanganak? Bakit tayo nandito sa mundo? Ano yung ginagawa natin? Ano yung pinaka-meaning ng buhay natin? Ano yung pinaka-purpose natin? Base sa sinasabi ng Biblia sa Matthew chapter twenty-two verse thirty-seven, sinabi ni Jesus, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, buong kaluluwa mo, at buong pag-iisip mo. Ito ang pinakamahalagang utos. Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Wala nang ibang dahilan kung bakit tayo dito nabuhay sa mundo. Oo, kasama na din yung in-enjoy natin yung mga nilikha ng Diyos, yung mga magagandang tanawin, magandang bundok, dagat. Pero ang pinaka-purpose natin sa buhay, kung bakit tayo nandito sa mundo, ay para ibigin, para ibigin natin yung Diyos ng buong puso natin. Hindi lang basta naniniwala tayo. Kasi maraming tao naniniwala sa Diyos, pero hindi naman talaga nakikita sa gawa nila, sa araw-araw nilang pamumuhay. At ang pangalawa, yung ibigin natin yung kapwa natin. Kasi walang taong nabubuhay na mag-isa sa isang isla. Di natin kaya mabuhay na mag-isa bilang tao. Dahil tao lang tayo. Nabubuhay tayo dahil merong lumikha sa atin. Yung tunay nating identity, tunay nating pagkakakilanlan sa buhay, kung sino nga ba talaga tayo ay naka-captured sa lumikha sa atin, sa dimension ng Diyos. Makikita natin yung sarili natin ng mas malinaw, mas makikilala natin kapag napalapit tayo sa lumikha sa atin. Kaya ang pinaka-mission ng Diyos dito sa atin, sa mundo na to ngayon, ang ginagalawan natin, ay yung magbalik loob sa Kanya, magbalik loob sa Panginoong Hesukristo dahil kailangan natin maligtas. Dahil merong araw ng paghuhukom na kung saan lahat tayong mga tao haharap tayo sa Diyos at huhusgahan kung ano yung mga ginawa natin dito sa mundo, kung ano yung mga desisyon na pinaggagawa-gawa natin. At saka darating yung pinakahihintay natin mga tao ang maging perpekto na uli ang lahat. Dahil itong mundo na to na ginagalawan natin ay isang fallen creation na kung saan ang daming kaguluhan, maraming pagkakamali, maraming dapat baguhin, solusyonan, punong-puno ng problema. Pero sin- sinolusyonan na ng Diyos. Malapit na ang wakas. Malapit na yung wakas dito sa panahon natin ngayon.
Piliin natin yung dapat piliin, yung tama na magtutuwid ng landas natin. Unting panahon na lang yung nalalabi, parang segundo, araw, di sa panahon natin ngayon, pag dumating ang Panginoong Kristo, yun ay yung bagong simula. Kaunting panahon na lang, unting panahon na lang, malapit na dumating, malapit na siyang dumating. Ayun yung dahilan kung bakit tayo nabubuhay. Ayun, ayun yung purpose natin sa buhay. Bakit tayo nandito sa mundo? Malalaman din natin. Di man natin masagot ngayon, pero sinasabi din sa Biblia, sa Ephesians chapter one verse four, bago pa tayo ipanganak, ay pinili na tayo ng Diyos upang maging Kanya sa pamamagitan ni Kristo. Dahil sa pag-ibig ng Diyos. Kilala na tayo ng Diyos bago pa tayo ipanganak dito sa mundo.